Si Jesus Christ ay nag-establish ng kanyang iglesia na ito anya'y tinawag na sunod sa kanyang pangalan, Iglesia Kristiyana o ang Iglesia ni Cristo. Sa madaling salita, ang mga tunay na Kristiyano, kaanib po sila sa Iglesia ni Cristo, ayon na rin po sa mga otoridad Katoliko. Hindi po Iglesia Katolika, Apostolika Romana.
A few moments later.
Kaya pinatutunayan po maging ng Simbahang Katoliko, Simbahang o Iglesia Katolika, na ang Panginoon Kristo po nagtatag ng isang iglesia. Ito anya ang tunay na iglesia, ang Iglesia ni Cristo.
Now I see your P O V. Open my eyes to your reality. Take me where I'm meant to be. Show me life like I never seen.
Everybody dance.
Dito sa FactBusters! Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ang notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin! Magandang araw mga kapatid and welcome na naman sa isang bagong episode ng FactBusters P H. Babasahin natin ang Gawa Kapitulo onse, versikulo twenty-six. Ganito po ang mababasa natin mula sa Filipino Standard Version. Nang siya'y kanyang matagpuan ay isinama niya ito sa Antioquia. Kaya isang taon silang nagtitipon kasama ng iglesia at nagturo sa napakaraming tao. Doon sa Antioquia, unang tinawag ng mga Kristiyano ang mga alagad. Sa nabasa natin, ang mga alagad ng Diyos ay tinatawag ng mga Kristiyano ayon sa Biblia, at yan po ay nangyari sa Antioquia, mga kapatid. E tanong, naging anong grupo ba ang mga Kristiyanong ito? Yan po ang ating tatalakayin sa ating episode ngayon, mga kababayan. Sige, so eto muna mga kapatid, no? Eh, pag-usapan muna natin ang pahayag ng mga taga The Revealers. Especially, itong uh, isa sa mga mangangaral ng The Revealers, eh, ini-reveal natin yung identity niya, si Mark Roland Santa Monica alias Midan. Aba, huling-huli ka. Okay, sige. So, ang grupo ni na Midan at ni Siriac, paano ba nila sasagutin ang nasabing katanungan? Ito, pakinggan natin sila.
Ngayon, aling iglesia po ang kinaaaniban ng mga Kristiyano? Iglesia Katolika po ba? Ang babasahin po natin ay mula sa Aklat Katoliko ay sinulat po ni Francis V. Cassilly na ang, pinamagat, ang pamagat po ng aklat ay Religion, Doctrine and Practice. Ganito po mababasa natin sa page pages four hundred forty-two hanggang four hundred forty-three sa pagkaka, oh, sa English po muna. Sa English po yung aklat na yan. Sige, basahin po natin.
Did Jesus Christ establish a church? Yes. From all history, both secular and profane, as well as from the Bible. Considered as a human document, we learn that Jesus Christ established a church which from the earliest time has been called after him, the Christian Church or the Church of Christ.
Ang tanong po natin, aling iglesia ang kinaaaniban ng mga Kristiyano? Eh, aminado naman po pala ang simbahang Katoliko na Iglesia ni Cristo po ang iglesyang itinatag ng Panginoong Hesukristo kung saan doon kaanib ang mga Kristiyano. Pansinin po ninyo, inaamin mismo ng Iglesia Katolika sa pamamagitan nitong kanilang aklat na ang itinatag ni Kristo na iglesia, both secular and profane as well as from the Bible, si Jesus Christ ay nag-establish ng kanyang iglesia na ito anya'y tinawag na sunod sa kanyang pangalan, Iglesia Kristiyana o ang Iglesia ni Cristo. Sa madaling salita, ang mga tunay na Kristiyano, kaanib po sila sa Iglesia ni Cristo, ayon na rin po sa mga otoridad Katoliko. Hindi po Iglesia Katolika, Apostolika Romana.
E ayon sa kanila, ang mga unang alagad ay kaanib ng iglesia na may opisyal na pangalan na Church of Christ o Iglesia ni Cristo ayon sa Aklat Katoliko. E tanong, totoo ba ito mga kababayan? E ginamit po nila ang uh, isang aklat para patunayan ang kanilang claim. Itong Aklat Katoliko na Religion, Doctrine and Practice ni Francis Cassilly. At uh, nakikita niyo po sa screen yung kanilang pagkakalatag. E tanungin din natin ang ministro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo na si Michael Sandoval. Paano naman niya patutunayan ang claim niya gamit ang Aklat Katoliko? O eto, pakinggan naman natin siya mga kapatid.
Pagka sinangguni po natin ang simbahang Katoliko o ang Iglesia Katolika Romana, sa pamamagitan po ng kanilang mga uh, opisyal na aklat. Anong pagtuturo ng Iglesia Katolika Romana? Ang Panginoon Kristo raw po ba ay nagtayo o nagtatag ng iglesia? At kung nagtatag, ano raw po ang pangalan? May dala po akong aklat dito. Ang pamagat po ng aklat ay Religion, Doctrine and Practice. Ayan. By Francis B. Cassilly, isang paring Jesuita. Babasahin ko po sa inyo dito sa page four hundred forty-two. Ito po'y tanong at sagot. Ganito sinasabi po sa aklat na ito ng Simbahang Katoliko. Did Jesus Christ establish a church? Yes, from all history, both secular and profane, as well as from the Bible, considered as a human document, we learn that Jesus Christ established a church, which from the earliest times has been called after him, the Christian Church or the Church of Christ, o ang Iglesia ni Cristo. Ito po'y aklat ng Simbahang Katoliko. Pinatutunayan po nila ng Simbahang Katoliko na ang Panginoon Kristo po ay nagtatag ng isang iglesia na tinawag sa pangalan Iglesia ni Cristo. At pagka binasa pa po natin sa page four hundred forty-four, anong sabi rito sa aklat na ito ng Simbahang Katoliko? This church, founded and organized by Christ and preached by the apostles, is the Church of Christ. It is the only true church and the one which God orders all men to join. Kaya pinatutunayan po maging ng Simbahang Katoliko, Simbahang o Iglesia Katolika, na ang Panginoon Kristo po nagtatag ng isang iglesia. Ito anya ang tunay na iglesia, ang Iglesia ni Cristo.
Ayan, so napanood po natin si Michael Sandoval, mga kababayan. At ayon sa kanya, pinatunayan daw ng Iglesia Katolika sa kanilang aklat na Iglesia ni Cristo, siyempre ipapalabas niyang yung kanilang iglesia yon, ano? Iglesia ni Cristo, ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Jesucristo. At ayan po, yan po yung kanyang ginamit na aklat. Parehas po sa ginamit ng mga taga-The Revealers. Nakikita niyo po yan sa screen. At meron pang isang quotation mula pa rin sa nasabing aklat. E tanong, totoo ba ito mga kababayan? Sige nga, suriin nga natin. Okay, so ang gagawin natin, hanapin natin ang uh, quotation na kanilang ginamit. Nakikita niyo po sa screen yan. At yan po ay ipapakita namin sa inyo dito sa aklat na Religion, Doctrine and Practice ni Francis Cassilly S J Sa page four hundred forty-two, ayan, nakikita niyo po sa screen. At four hundred forty-three, nakikita niyo rin sa screen. Maraming salamat sa mga kaibigan natin na nagpadala po ng larawan ng nasabing aklat. Okay. Sige, kung mapapansin, dito naman sa pangalawang quotation na ginamit ni Mister Michael Sandoval, eh merong Ayan na naman tayo, yung operation niya na yan. Ako naman. Eh, putol-putol pa more. Eh, dot, dot, dot. O, di ba? Eh, ano ba yung meron dun sa gitna? Eh, sige, tingnan natin. Babasahin naman natin yung nasa page four hundred forty-four. Nakikita nyo po sa screen. Yan po yung uh, unang bahagi. At yan naman po yung pangalawang bahagi. Meron po siyang iniwasan, mga kababayan. Eh, ano ba yung iniwasan niya? Eh, di basahin natin. Sabi dito, this church, according to Christ's promise, still exists today. Maliwanag po. Ibig sabihin, mga kababayan, yung itinayo ng ating Panginoong Hesukristo noon, hanggang ngayon, existido pa rin. Hindi natalikod. Naku naman, eh bakit iniwasan ito ni Michael Sandoval na talagang palpak, ano? Eh tinago pala nila ang sinasabi na ang iglesia na itinayo ni Kristo ay umiiral pa rin hanggang ngayon, mga kababayan. Nako naman. Eh susunod na tanong, anong Church of Christ ba ang tinutukoy sa aklat na ito, mga kapatid? Eh, alam niyo po ba, hindi talaga maaaring Iglesia ni Cristo ni Manalo yung tinutukoy dyan. Kasi nga, yung iglesia na itinayo ni Kristo, ayon po sa kanilang tinago, yung tinago nila na nandun sa dot, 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 ano, eh tumutukoy pala yan sa iglesia na itinayo ni Kristo noon at umiiral pa rin hanggang ngayon, mga kababayan. Ibig sabihin, hindi iglesia ni Cristo ni Manalo na lumitaw noong nineteen fourteen lamang. Nako naman talaga. Eh, para mas mainam, eh ano ba yung Church of Christ na tinutukoy ng aklat? Eh, babasahin natin ang aklat. Sa page four hundred fifty-four naman ang ating ipapakita sa inyo. Ganito po ang ating mababasa. Sa anong pangalan natin tatawagin ang Iglesia ni Cristo? Tinatawag natin ang Iglesia ni Cristo na Banal na Iglesia Katolika. Ibang pangalan ng Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo ay maraming katawagan. Ito ay tinatawag kung minsan na ang Iglesia o ang Iglesia Katolika. E klarong-klaro talaga. Ibig sabihin, Iglesia Katolika at hindi po ang Iglesia ni Cristo ni Manalo ang tinutukoy na Church of Christ sa aklat na ito, mga kababayan. Kaya itong sinasabi ng uh, The Revealers,
Ang tanong po natin, aling iglesia ang kinaaaniban ng mga Kristiyano? Eh, aminado naman po pala ang simbahang Katoliko na Iglesia ni Cristo po ang iglesyang itinatag ng Panginoong Hesukristo kung saan doon kaanib ang mga Kristiyano. Pansinin po ninyo, inaamin mismo ng Iglesia Katolika sa pamamagitan nitong kanilang aklat na ang itinatag ni Kristo na iglesia, both secular and profane as well as from the Bible, Si Jesus Christ ay nag-establish ng kanyang iglesia na ito anya'y tinawag na sunod sa kanyang pangalan, Iglesia Kristiyana o ang Iglesia ni Cristo. Sa madaling salita, ang mga tunay na Kristiyano, kaanib po sila sa Iglesia ni Cristo, ayon na rin po sa mga otoridad Katoliko.
At ito pang sinasabi ni Michael Sandoval.
Did Jesus Christ establish a church? Yes, from all history, both secular and profane, as well as from the Bible, considered as a human document. We learn that Jesus Christ established a church, which from the earliest times has been called after him, the Christian Church or the Church of Christ o ang Iglesia ni Cristo. Ito po'y aklat ng Simbahang Katoliko. Pinatutunayan po nila ng Simbahang Katoliko na ang Panginoon Kristo po ay nagtatag ng isang iglesia na tinawag sa pangalan Iglesia ni Cristo.
Ang masasabi ni Ka Burnok, puro busted yan, mali. Naku naman, mali lahat yan. E ano ba ang pahayag ni Midan, ano? Tungkol sa kung may isang kasinungalingang sinasabi, nagtatago pa, tinatago pa, I N C incomplete. O, eto panoorin natin.
Eh kung yung isang bagay na yan ay napatinindigan nating sinungaling, eh lahat ng sasabihin yan, puro kasinungalingan na.
O, di ba kitang-kita nyo na? Eh, napakasinungaling naman talaga ng the, The Revealers at ni Michael Sandoval. Eh, maniniwala pa ba kayo sa kanila? Nako naman, eh, talagang klarong-klaro. Kaya, huwag kayong makibahagi sa mga gawain ng kadiliman na walang ibinubungang mabuti. At sa halip, ay ibunyag po dapat natin ang mga ginagawang ito, mga kababayan. Efeso singko onse, mga kapatid. Ganito na lang po nga gawin natin. Sino ba ang nagtatag ng Iglesia ni Cristo na lumitaw sa Pilipinas? At kailan lumitaw ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas? Ayon po sa Britannica dot com, sa article na may pamagat na Iglesia ni Cristo, Filipino Church, ganito po ang ating mababasa. Ililiwat ko na po sa Tagalog. Iglesia ni Cristo, I N C, isang international Christian religious movement na bumubuo sa pinakamalaking katutubong simbahang Kristiyano sa Pilipinas. Ito ay itinatag ni Felix Isagun Manalo noong nineteen fourteen. Napakaliwanag po.
Itinayo po ito noong nineteen fourteen at ang nagtayo si Felix Manalo, hindi po ang ating Panginoong Hesukristo. Isa pa pong patunay sa aklat na The New International Dictionary of the Christian Church ni J D Douglas, nineteen seventy-eight edition. Sa page seven hundred seventy-six ay ganito po ang ating mababasa. Ang Pilipinas ay gumawa ng sarili nitong mga kulto. Higit sa lahat, ang Iglesia ni Cristo o Church of Christ na itinatag noong nineteen fourteen ni Felix Manalo at nag-aangkin ng ilang milyon. Klarong-klaro po. Ibig sabihin, si Felix Manalo ang nagtatag ng iglesia nila noong nineteen fourteen. Mga kababayan. E ano po ba yung iglesia na kung saan si Kristo po ang nagmamay-ari? Ayon sa Mateo labing-sais eighteen na siya ring nagtayo nito, mga kababayan. Eh, ang sagot, babasahin natin ang aklat na The New Book of Knowledge, Volume sixteen, page two hundred eighty-seven. Ganito po ang ating mababasa. Ililiwat na natin sa Tagalog. Roman Catholic Church. Ang kasaysayan ng Iglesia Katolika Romana ay nagsimula sa isang upper room sa Jerusalem noon pang dalawang libong taon pa ang nakalipas. Ang iglesia ay maaaring ilarawan bilang ang lipunang itinatag ni Jesus na pinasigla ng Espiritu ng Diyos at inorganisa ayon sa isang istruktura na kaniyang itinatag. Klarong-klaro po, si Kristo po ang nagtayo ng Iglesia Katolika, mga kapatid. Katunayan nga sa Standard Encyclopedia, page seven hundred seventy-six, ay ganito po ang sabi. Ang kasaysayan ng Roman Catholic Church ay sa katunayan ang kasaysayan ng Kristyanismo. Napakaliwanag po, mga kapatid. Ano po masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Paki-comment po sa baba, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, FactBusters P H. Kaya, huwag maniwala sa sabi-sabi. I-check mo na kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Ka Burnok. At ito ang FactBusters!
Uh, mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, FactBuster P H at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Ka Burnok. At abangan niyo si Ka Burnok, no? <laughs> Dahil marami silang siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
I am Catholic. I am alive. I am the Gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive. I'll be a witness. I let it shine. I am Catholic. I am alive. I will always follow the Lord of life. I am Catholic. I am alive. Alive.